Ayan mga guys, install tayo ngayon ng floor matting. Kulay gray na checker design. Ito yung sa harap. Gamit natin, baklas upuan yan mga guys. Ayan. <clears throat> Kabasin lang niya di kay Mike. Isang alin siya to. Step board niya ako yan. Tapos, kinakabitan din natin yan ng cover, ayan o. Pangharap pa lang ang nakakabitan mga guys. Ito, upuan. Ito, sandalan. Yan naman guys. Kung gaano kalinis yan kapag pinalagyan nyo ng seat cover dito sa amin. Kasama yan guys, tambol. Ayan, tambol. Kasama yan sa ginagawa natin ng floor matting. Yan naman kung gaano kakintab yan. Kahit may matapon na tubig dyan guys, hindi siya ma-absorb sa lalim, kaya hindi babaho yung ano nyo, flooring nyo. Yan naman guys, video ulit natin mamaya. Guys, nabalik na yung upuan dito sa harap. Napakaganda na, may seat cover na mga guys. Ayan o. Ganda rin itong design. Pinakamabenta to sa mga van. Meron na rin matting dito. Napakalinis na. Napakaganda tingnan mga guys. Yan. Napakaganda. Ayan mga guys. Gusto nyo pagawa ng ganyan guys, message lang kayo sa aming Facebook page, CongRudz Garage Auto Upholstery. Unit natin, NV350, kulay black, 2025 model mga guys. Nabalik lang yung upuan dyan dahil lalagyan din ng seat cover yan mga guys. Inulit natin mamaya pag natapos. Guys, malapit na matapos. Mayroon tayong seat cover dito. Mayroon ng headrest guys.
Ayan. Doon na lang ang kinakabit. Apat na headrest. Napakaganda na ng unit na yan mga guys. Kinabitan natin yan ng floor matting. Medyo makalat pa. Ayan guys, makita nyo mamaya kapag natapos na. Kinabitan din pala natin to ng headrest dito sa likod, clip type, tatlo. Ayan guys, tatlo. Magandahan dito sa clip type guys. Dahil pwede nyo tanggalin to kapag magkakarga kayo ng bagahe dito sa likod. Pwede siyang tanggalin. Pwede nyo ibalik kapag marami kayong sakay na pasahero. Ayan guys. Ayan yung unit natin. Ayan guys. Tapos na tayo mag-install. Engine cover na lang.
Uy, talbulat na duhit.
Nakabit ni Kimi, the birthday boy. Birthday to, boss ha. Baka birthday ngayon ng nag-install.
Anak ng
Ayan guys ha.
Mans.
3 pieces na clip type headrest.
Mans. Yan buli Mans. Labas.
Tapos medyo madilim lang. Seat cover natin na in-install. Tapos headrest, 6 pieces. Bale 9 pieces lahat headrest na kinabit natin.
Alat si Vance.
Ayan ang seat cover. Tingnan nyo naman. Napakasulit.
Hindi ito. Oh, ano? Sobra ni man gunting.
Ayan. Tapos ilagyan din natin to ng floor matting guys.
Kita lugod.
Ayan.
Tang kita.
Ayan guys. Tapos to. Ang linis na. Makintab na guys.
Ba man ito ay.
Oh. Oh. Tapos dito, floor matting pa rin guys.
Hindi sa loko.
Ayan na guys, kung gusto nyo pagawa ng ganyan, mag-message lang kayo sa amin. Napakasulit nga guys.
Uwi.
Ito na guys, last na in-install natin. Medyo madilim lang guys, pero in-install na natin yan ng engine bay cover. Tapos may dalawang bottle holder dito guys. Ayan. Tapos dito sa side, diamond design.
Huwag mo galawin yan.
Hindi ito plain.
Baka umandar yan.
Ayan guys. Yan yung final natin.
Galawin.
Kung gusto nyo pagawa dito sa amin, mag-message lang kayo sa aming Facebook page. Unit natin, NV350 guys. Tuwang-tuwa si madam dyan guys sa naging resulta.